Hapon po mga Kaong's Life. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Sarabia, E B Magalona, Negros Occidental. Dito po ako ipinanganak, ipinanganak sa aking hometown. Mga Kaong's Life, alam mo ba? Ang isi-share ko ngayon ng, sa inyo, ang kwento ng isang, yung nagpapadyak siya, pumapasyada siya ng tricycle. Ito siya may syuta, pitong buwan pa lang sila ngayon. Pero nagpaplano po ito na magpapakasal po sila. Ang pangalan po ng tao na ito si Rockwell Papa, sa palayaw na Engot. Ang edad po ni Rockwell, thirty-nine years old, thirty-nine. At ang kanyang syuta na maging asawa ay si Micaela Ginyabo, sa palayaw na Mikay. Sila po pareho sila tubong taga E B Magalona, Negros Occidental. Ngayon mga Kaong's Life, pakinggan po natin ang kanilang kwento. Sang una, hindi pa mo ning itsura niya sang banwa nga ini. Subong kadako gid siyang pagbago sini. Ang sa tubang naton amo ni ang Sarabia Commercial Building, E B Magalona, Negros Occidental.
Raquel Papa, akon ang pagpangabuhi niya sa E B Magalona. Magbiyahe ka lang tricycle, kakaon ka gid sa tatlo ka beses sa isa kadlaw. Pagpangabuhi, kabalo ka gid. Nga kung mga asawa ka, sarangon mo gid, hindi mo pagbabayaan ang asawa mo. Pag sa E B Magalona gali, ang pangabuhi di, ang una nano mo lang ang pangabuhi sang E B Magalona man.
Si Mikay.
Subong pigado. Ang
Kaya
Ko si Mikaela nang
nakabukwat naman ng E B Magalona. Nagbangon. Ang si Mayor Marvin na subong ang mayor.
nagkitaay lang kami sa bilyaran nga duwa, tapos nang
ah, oh.
nangaluyag si Ingot sa akon, tapos nang isabat ko siya, tapos nang nag naglisensya si Ingot sa kay tatay na mga mga luyag sa sakon.
Okay. Eh, maayo man ang pagbaton.
Mayo man baton mo sang iya iloy kag sang baton mas sang akon amay.
Ah, okay. Hindi, salamat. God bless.
Salamat.
Ang pagpangamuyo sa Ginoo, gaubay gid na sa aton.
Ingot, ginahigugma mo si Mikay?
Naigugma ko si Mikay.
Mikay, ginahigugma mo si Ingot?
Oo.
Ingot, mabuhi mo ayan si Mikay sa imo lang ni nga ginaobra nga padyak adlaw-adlaw?
Papak mapakaon ko si Mikay sa tatlo kabisis sa isa sa isa ka adlaw si Mikay.
Ako, ginahigugma ko si Mikay, tubtob sa kamatayan. Ako, gali, ako gali, si Rockwell Papa, nga ga biyahe tricycle sa E B Magalona. Ako, gali, gapangayo bulig sa kung sino nakabalo nga biskan gamay lang ang aming bahay, gubain sa E B Magalona, Barangay Madalag. Kag ako, gali, nga si Rockwell Papa, nakuha ko ang asawa ko sa ano, papakasal ko gani sa sa fourteen, ah, sa kasalan ng bayan, pakasal ko ng asawa ko kay ginamahal ko ang asawa ko sa tubtob sa kamatayan. Ako gali, gabiyahe lang tricycle, mapakaon ko si Mikay sa tatlo ka bisis sa isa ka adlaw, papaislan bayo, nabilan bayo ng skan gamay lang nga kita, mapakain ko si Mikay sa tatlong bisis sa isa ka adlaw. Sa E B Magalona, ako gali si Rockwell Papa sang E B Magalona nga nagpangayo bulig kung sinong viewers nga magtulong sa akon sa E B Magalona. Ako gali liwat ipakilala nga si Rockwell Papa ang minamahal ko, si Mikaela Ginyabo, Palayaw ya si Mikay. Eh, liwat eh.
Mikay, anong mensahe mo kay Ingot?
Ikaw mensahe da.
Hambal ka na.
Ang nakilala ko si Ingot, nang wala nagduwa.
Kadua.
Nang nakilala ko si Ingot, wala akong nagduwa mag-upod siya kay kay kabalo gid ko nga mabuhi iya ko ni. Kag tapos wala man sa nahuya sa akon amay nga nang, nagpakilala nga siyang nobyo ko.
Matiya mo, tiya mo.
Ang mga tiya ko nang nasa dyan, makita ka pangita ko pala manahon nga desidido gid sa akon. Kag tapos nang baton sa isang akon amay kag sang akon mga katiyaan.
Mikay, may nanay ka pa?
Wala na. Pito pa lang kabulan.
May, tat may tatay ka pa?
Ato sa Manila akon amay. Pero twenty-one.
Pila na edad mo, Mikay? O, ikaw, Ingot.
Ako gali, treinta y nueve anyos nga nangabuhi kay Mikay, kag palangga ko sang iya nga mga tiyaan kag iya nga amay, kag ginlisensya ko ni pagpu, pagkuha ko sa iya pagka tatlo ka adlaw ginlisensya ko ni si Mikay kay para nga ang iya bala nga mga pamilya hindi magasa nga abi ginkuha ko lang nga hindi ko paglisensya sa ila.